Araw ng Biyernes na naman.
Excited mag-day off. Tuwing lalabas ako, hatid sundo ako ng aking amo sa train station. Mas maganda kasing mag-take ng train. Less traffic. Pupunta tayo ngayon sa Central Bus Station. Ito ang tambayan ng mga Pilipino at mga ibang lahi. Makikita dito ang mga samot-saring paninda. Kung may Divisoria sa Pinas, meron din dito. May mga ukay-ukay din. Dito rin kami bumibili ng aming mga pampabagahe na pwedeng ipasalubong sa pamilya sa Pinas. Kaya kapag pumunta ka dito, siguradong mapapagastos ka. Papahuli pa ba yung mga Pinoy na business-minded? Makakabili ka dito ng mga pampaganda galing sa Pinas. At syempre, mga Pinoy foods. Pag nag-crave ka, siguradong meron sila. Pero wag ka, dahil galing pa sa Pinas, syempre, ginto ang presyo. Kaya dapat may budget ka talaga dahil magastos ang mag-day off.